Hello! Kumusta kayong lahat? Kumusta ang lahat? Lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga OFW. Kumusta kayong lahat? Sana okay kayong lahat saan sulok ng mundo man kayo naroroon. Sana okay kayo. Ngayon, pag-usapan natin itong pagbisita ng ating pangalawang pangulo sa Qatar. At para bisitahin ang ating mga kababayan na mga OFW at lalong-lalo na yung mga nakulong noong kasagsagan ng birthday ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At yung kanyang mga susunod pang pupuntahan dahil galing Qatar, diretso siya ng The Hague. Yun ang pag-usapan natin at pag-usapan natin itong pagpanaw ni Freddie Aguilar. At pag-usapan din natin itong mga ibang <clears throat> isyo ng ating lipunan, no? Pero bago yan, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY TV, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. <laughs> Ayan. <laughs> So, pumanaw na ang ating bayaning musikero na si Freddie Aguilar. Ayan. Ang mga kanta talaga ni Freddie Aguilar, guys, ay meron kang matutunan sa mga lyrics, meron kang makukuha na mga magandang yung mga lyrics ng kanyang kanta, meron kang matutunan doon, no? At saka isa talaga sa mga paborito kong kanta niya, yung Ipaglalaban, at saka yung Kumusta Ka Aking Mahal, yung lalo na yung Minamahal Kita, Minamahal, Minamahal Kita. Yun, isa yan sa paborito ko talagang kanta niya. At etong kanta na ginawa niya kay Tatay Digong, yung Ikaw ang Pangulo, yung Tunay na Pagbabago. Yun talaga guys, yung kanta na yan, pumatak na talaga yan sa isipan at sa puso ng mga Pilipino. Yung kanta na yan na yun. Yung Ikaw ang Pangulo, tunay na pagbabago. Diba? Ganon yung ano niya. Ang ganda nun. Tumatak na yan sa ating mga puso yung kanta na yun. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. O, di ba? Tayo na, Pilipinas. Tayo na at magbago. O, hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Yang kanta na yan, guys. <clears throat> Kada every na merong puntahan si Duterte, Tatay Digong, no? Kahit saan punta ng bisitahin yung mga OFW. Before siya talaga pupunta sa stage, yung punta pa lang si dating Pangulo, yun talagang kanta na yan. Pinatugtog talaga yan. Pero ngayong bago, eto, ewan ko kung sino yung gumawa ng kanta na yan. Yung Pilipinas Duterte pa rin. Di ba? Hindi ko alam kung sino ang gumawa talaga ng kanta na yan. Maganda din yun, guys. Sumikat din ang kanta na yan. Sumikat. Isa talaga yan sa nagbida din sa eleksyon ngayon 2025, yung kanta na yan. Kasi kada <laughs> may rally, yun talaga yung kanta na yan at saka yung kanta ni Freddie Aguilar, yun talaga ang pinapatugtog. Yan. So wala na yung ating idolo, pumanaw na. Hindi ko alam kung bakit, ano ang kinamatyan niya. Siguro dahil din sa edad niya at meron siguro mga sakit-sakit na. At ang alam natin ay bata pa yung asawa ni Freddie Aguilar, di ba? No? So, noong rally sa Bonifacio, Liwasang Bonifacio, pumunta pa yan si Freddie Aguilar doon kumanta, no? Kumanta pa siya. Noong Liwasang Bonifacio na rally para kay Tatay Digong. Naalala ko yung birthday yata ni Tatay Digong, yung malaking rally sa Liwasang Bonifacio, no? Yan, yung kanta niya na <clears throat> patungkol sa Pilipinas. Yan. So, rest in peace, Idol Freddie Aguilar. Ayan. So, eto. Siguro, pag malaman na ito ni Tatay, makaiyak talaga yun. Si Tatay Digong. Siguro alam na niya yun ngayon. Nawala na yung kaibigan niya. Tutulo talaga ang luha nun. Kasi pag kantahin nga ni Freddie Aguilar yung kanta na yun, yung kanta ginawa niya para sa kanya, makaiyak nga yun si Tatay. So ngayon, lalo na siya lang mag-isa doon, magiging emosyonal talaga yun. No?
So pag-usapan naman natin itong pagbisita ni Inday Sara, Vice President sa Qatar. So pumunta siya doon sa Qatar para bisitahin ang ating mga kababayan na mga OFW, lalong-lalo na yung 17 na nakulong noong panahon ng birthday ni Tatay Digong, no? Naalala ninyo yung 17 na mga OFW na nakulong doon, na sinasabi na nakulong dahil nagrally, hindi naman nagrally yun. Nakulong yun sila dahil mga expire na yung kanilang mga card, yung kanilang mga residence card siguro. Kung tawagin dito sa Saudi is ikama, no, yung ano mo, yung ikama mo, yung card mo, residency card, no, na nagpatunay na ikaw ay dito ka, meron kang ano, kasi foreigner tayo eh. Oh. Nagtrabaho tayo dito. So kailangan meron kang magbayad ka sa iyong pag-stay sa kanilang lugar. Pero sa amin, dahil hindi kami nagbabayad, ang nagbabayad yung mga amo namin. So, yung mga iba nating mga kababayan, <clears throat> sila ang nagbabayad sa kanilang mga pag-stay sa isang country, no? Sila yung nagbabayad, lalo yan mga nakapag-asawa na doon sa lugar na yon. Sila na yung magbabayad ng kanilang mga pagtira doon sa lugar na yon. So yung iba, expire na, hindi na renew, kaya yun, nakulong sila. At hindi dahil nagrally sila, dahil hindi sila nagrally. Walang rally na nangyayari sa panahon na yun. Pinatunayan na yun ng isang OFW na nakabase doon sa Qatar. So ngayon, nandoon ang ating Vice Presidente para bisitahin sila at ang ating mga kababayan na mga OFW doon sa Qatar. Abangan natin ang next mga update. Kung merong mga upload, merong mga videos, or kung mag-program, merong mga program doon, magsasalita ang ating Vice Presidente, meron talaga yan na mga video or mga photos na ilabas ng media or mga influencers or mga vloggers. So, galing sa Qatar, diretso siya sa The Hague, sa Netherlands, para bisitahin ulit ang kanyang tatay, ang ating former President Rodrigo Roa Duterte, at doon siya mag-celebrate ng kanyang birthday ngayong May 31.
So sa May 31 ay merong malaking pagtitipon o merong rally doon sa The Hague sa May 31. At yung mga araw na yon ay maraming dadalo dyan, mga celebrity galing Pilipinas. Hindi lang natin alam kung sino ang mga darating doon. Yon ang aabangan natin. At dyan siya mag-celebrate ng kanyang birthday, no? Kasama ang kanyang tatay, Digong. Sa June 4, ayon ang kanyang pag-uwi sa Pilipinas. At meron akong nakitang vlog, no, ng isang, hindi ko na pangalanan, na sinasabi, merong mga balita-balita na pag-uwi daw ng pangalawang pangulo ay aaristuhin. Katulad ng ginawa kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na dinakip doon sa airport. Ganon din daw ang gawin kay Vice President Sara Duterte. Sabi ko, sa isipan ko, hindi pa ba kayo nadala? Hindi itong administrasyon ni Bongbong Marcos, kung gagawin nila yon sa pangalawang pangulo, hindi pa ba kayo nadadala? Ah? Yung impeachment, yung pagdala kay Tatay Digong sa The Hague, yun ang isa sa mga dahilan kung bakit kayo bumagsak. Bumagsak sa maraming bagay, bumagsak kayo. Hindi lang kayo bumagsak sa ratings, bumagsak pa kayo sa eleksyon dahil sa kabubuhan ninyo. Ah, saan ka makakita na parating ang eleksyon, gagawin mo yon sa iyong kapwa-tao, kapwa Pilipino, kapwa mo politiko, at isa sa mga tumulong sa iyo sa eleksyon para ikaw ay manalo, at nagpalibing ng ama mo sa libingan ng mga bayani. At yun pa ang gagawin mo sa mga taong yan na sobrang minahal ng taong bayan. Saan ka makakita? Kay Bongbong Marcos. At palapit ang eleksyon, yun ang ginawa niya. Hindi niya naisip na babagsak talaga siya at magagalit talaga ang taong bayan. Kaya yan ang nangyari. Walang nanalo sa kanya mismong kandidato. Alam niyo guys, yung mga nanalo sa alyansa ay hindi yan kandidato ni Bongbong Marcos. Kasi ibang partido yan. Yan si Sotto, yan si Lacson, iba yung kanilang partido. Ah, Si Erwin Tulfo, doon yan sa partido ni ano, doon ang partido yata ni Erwin Tulfo ay yung CMD, yung kay Tambaluslos. Magkasama yan sila ni Bong Revilla. Oh, di ba? Si Imee, si Camille, si Cayetano, partido yan ni Villar. Oh, partido yan ni Villar. Si Lito Lapid, hindi ko alam anong partido ni Lito Lapid. Oh. Pero yung si Pacquiao, si Abalos, lalo na yung si Abalos, si Tolentino, sino pa yung iba niyang mga kandidato, hindi talaga nanalo. Oh, diba? Wala talagang nanalo sa kandidato ni Bongbong Marcos. At natalo pa yung mga inaasahan niya na mga kandidato sa lokal na suporta sa kanya, kandidato, ay hindi rin nanalo. Yung sa Cebu, Davao, at sa iba pang mga lugar sa Mindanao at sa Luzon. Kasi sa Manila, hindi rin sila nanalo. Kasi ang kandidato talaga ng administrasyon diyan sa Manila ay si Lacuna or yung si Verzosa. Si Tambaloslos yan siguro sinuportahan niya <clears throat> si Verzosa. Yon. Hindi nanalo. Oh. So, ganon guys. Ganon kabubo etong mga to. Dapat sana after election na nila ginawa yung mga kung ano yung kabulastugan at kagaguhan na gagawin nila sa Duterte family. Ngayon, si Bato na naman targetin nila. Ha? Eh, hindi na ba talaga kayo hihinto sa inyong mga ginagawa? Ha? Pinag-resign ninyo yung mga kabinete para baguhin at linisin ang inyong administrasyon. Pero ganon pa rin gagawin ninyo, Duterte pa rin, Duterte pa rin ang gagawin ninyo. Hahabulin yung mga tao at lalo na itong pangalawang pangulo, ay nako, umasa pa kayo. Wala na talaga. Wala na. Oh. Tingnan ninyo yung bagong survey ngayon. O, di ba? Si Digong pa rin ang pinakamataas. Ha?
At si Inday Sara. Saan si Bongbong? Nasa baba. Na siya nang dapat ang mataas dahil siya ang pangulo ngayon. Pero wala eh. Wala talaga, hindi talaga siya tataas dahil sa mga ginagawa niyang kabulastugan. Sa kanyang kapwa politiko. Politiko na kung saan nakatulong sa kanyang karera sa politics at nagpalibing ng kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Oh. So, yun guys. At sa sunod nating video, pag-usapan natin itong mga tatakbong presidente sa 2028. Yun ang ating sunod na video. So hanggang dito na lang yung video natin na ito. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.